Three. Four. Five, six, seven. Oh, na na. Oh, sixteen. Ah, oh, sabit. 3 Beri nata. pa five seconds. stress laman. Oh, nak mi tres. Oh. Oh. sini next. Oh, jeli juin. Jalan namala la ki we meri mata baga 56 konshaw 50 20 times 8 160 hina mala la ki ha singko singko oh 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 coy meri yo oh drogo ke jare 2 gm na tabro 180 lagi 180 drogo ke ukina na yo yo yo

45 times 8 49 49 Nabawas yung 5 Now 20 seconds 1 2 3 4 3 16 3 16 Sobra kami 5 Ani mabayang ko Jared. Yala ya mum nga ko. 8 8 8. Oi ko ni ko ni tempay. Oh plus lang ni ko. Okay. Oh tan. Oh bente yo. Ako na lang. Oh. Ako na maya. Oh plus la yo. Plus la 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 8. Oh. Oh na. Oh. Ah 29 29. Ano yun? Ang tinay Ano yun? Sa sobra plus lamang yan. Apaka 1. Tapos isa 8 laman eh. O. 29. <laughs> 29. Ang leko beko. Gilo ko mo. Jared mo din. O. Ay, asli pa eh. O, 20 ko, asli ah. O. Mayaya ka. 20 ako. O. Plus layo ah. At matabag mo kang kakang 5 seconds yaw. Ha? Hindi <laughs> <Diyo>. lang <laughs> dapat islang doy, sinasabi ko. Hindi lang dapat islang doy. Ay... Ay, oh, no, oh, matabag mo yun, ha? Oo. 5 plus 10 plus 1 plus 2. Ano? Ayakarang mukhay. 5 plus 10 plus 1 plus 2. 17. 17. Ano? What?

So, <laughs> 15. 17 <Ha>? 17. 17. <laughs> 16, 17 Ang tamang sagot ay Wait <laughs> Plus layong O 2 number laman dua lang. Baka mas sobra sa mo 2 number layo eh oh, Ang Ah 5 seconds summary mariun jare tam rintun duan nambah kai bulu-bulu ngam meseng we oh eh hey. 15 plus 16 1 2 3 4 Oo, tulad daw may jarret pa i, five, Ako? Ako. six, Ako? Ako. seven, Ako. Ako. eight, karamihan na nine, ten, eleven, twelve, thirteen, eleven, twelve, thirteen, eleven, twelve, thirteen, nice. eleven, uh, twelve, no, oh, thirteen, eleven, twelve, thirteen, eleven, twelve, tertuan tirtiwanol, tirtiwanol, tama sih asli. Yes, yes, <laughs> <lani kaw. laughs> oh Oh, oh ah, nanat mula nih. Jaslan nih, kau, oh, biasa, biasa, biasa. Oh, iya, oh iya, Oh, basic, oh, basic, oh, no. basic kan ah. naga aral ka banang mabuti pa asli. <laughs> ah, <laughs> ah, gilang mo apa pa <laughs> oh, last time ano, daski three hundred. oh, oh firme oh. oh, sige, sige. 10 seconds. Oh. Okay, ko. Ah, besok. Naman. Mo oh eh, kuha pa ni ko Facebook Club beat. Sabi ko naman si mo gamin ali. Ah, ba best time best sangla bika ba best sangla pa dakal pa yo. plus na pa yo. No, okay. dali. Ta bermas gi da 3 seconds kuna. Okay. Oh, yo. Facebook Club ah, red. Oh. 13. Oh. 1 plus 1 mm, plus 3.5 1 4.2 ah uh, ay ay pesos ko pesos pesos Dos 2 dos, 2 2 2 2 2 2 2

30, one two three <laughs> four 5. 5, 6, Ay, awa, awa. <laughs> 7, <laughs> 8, 9, ayan, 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 oh ayan, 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 naman. ayan, 66 plus seventy sixty six plus seventy one two three four five six seven Six. Ano yung 66 ba? 70? Oh, 9, 10, 11, 12, 36 ba? Sakto ba? Oo, sakto. Oh, droga ka doon. Oo, droga. Oo, droga. Oo, droga. Oo, droga. droga. Oo, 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 Oo, droga. Oo, droga. Kau yang sepak sah di sana. Kau nanti apa sih? Oh ya, singko. So, mm -hmm. ya. Oh jemil oh, nasi yang saya ni. Singko. Kira. One hundred thirty one plus three sixty five. One. Four ninety five. Three. Four ninety five. Firmi ka? Oh three hundred. Kau tak Three hundred thirty one. Oh. Plus

11 x 15 11 x 15 1, 2, 3, 4, 5 Wala pa 5, eh wala pa ako, okay, 100 165 oh, 165, blatan Malina ang blatan na ba O ikaw ba eh Ikaw yung plus Hindi na, plus mo No, over no, yun knowledge mo ko No, over knowledge na

3, 4, 5, 6, 7, mali, 8, 9, 10, oh, ikaw, alam mo? Ako! Oh, ikaw? 18! Oh, 18, uh, yan, oh, wag nila, nagilang mo ka, ah. oh, 5 laman, tinalat mo, oh, ikaw, ikaw pa eh, kahit mo, kahit mo, ha, ha, oh, Mumbai kahit pa eh, oh, nalolay wa, parang ikaw, Oh, singko. So yang mu. Oh. Eh. Hello, Layo. game, oh, game. Oh, end, Singko laman. Tamari so, so, oh. na tabag min kuasa ko sa na sobra na Oh. Panitan. Ayo pagana mo to, utok mo Kunya lebit. Kunya lebit. Yo, Imam. Kunya lebit, Imam. Ting, kunya lebit. Oh, sige

Three, four, five, six, seven, eight, nine.

Kira. Oh, kira. Yeah. <laughs> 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 <yau> ya. oh, ayo, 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 ayo,

Sakto lang nila ka, rin na pagdabag O, no? O, ka lang ko, Rosie, ay, Joe, yaw Ay, Joe, yaw, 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 ka lang naman, nawanin Nopon din, bariyak nila rin Joe, singko lang rin, alam na Singko lang rin, angel, Kailat. Marita ka nandiyo, selfo mo na alat mo na Joe, jarin pia mo Yes, I can see ka pa, na Pia, pia, pia,

ओ मैं जा ना मिले हम बेनता को